Habang tumatanda, ang katawan ng tao ay dumaranas ng mga pagbabagong maaaring magpataas ng panganib sa kalusugan, lalo na tuwing gabi. Ayon sa mga datos medikal, maraming insidente ng biglaang pagkamatay sa matatanda ay nangyayari habang sila ay natutulog. Sa video na ito, tatalakayin natin ang apat na karaniwang gawi bago matulog na maaaring magdulot ng masamang epekto sa kalusugan ng mga may edad na lampas seven pa. Ang layunin ng video ay magbigay ng impormasyon batay sa agham upang makatulong sa pagpapanatili ng kaligtasan at kaginhawaan habang natutulog. one. Pag-inom ng maraming tubig bago matulog. Ang sapat na pag-inom ng tubig ay mahalaga upang mapanatili ang tamang hydration, lalo na sa mga matatanda na may mataas na panganib ng dehydration. Gayunman, ang pag-inom ng sobrang dami ng tubig bago matulog ay maaaring magdulot ng mga hindi kanais-nais na epekto sa mga taong may edad setenta pataas. Isa sa mga pangunahing epekto nito ay ang nocturia o madalas na pag-ihi sa gabi, na karaniwang humahantong sa pagkaantala ng tulog at mas mataas na panganib ng aksidente. Ayon sa isang pag-aaral na inilathala sa Journal of Clinical Sleep Medicine noong twenty nineteen, tinatayang halos fifty-three percent ng mga taong higit sa edad sixty-five ay nakararanas ng nocturia, at ang bilang na ito ay tumataas habang tumatanda. Ang madalas na paggising upang umihi ay hindi lamang nakakagambala sa tulog, kundi nagiging sanhi rin ng pagkabawas ng kalidad ng pahinga na mahalaga sa pisikal at mental na paggaling ng katawan. Na bukod pa rito, ang pagtayo at paglalakad sa gabi para pumunta sa banyo ay may kaakibat na panganib. Ang kahinaan ng mga kasukasuan, kakulangan sa balanse, at mahinang paningin sa dilim ay mga salik na nagpapataas ng tsansa ng pagkadulas o pagkabagsak, na maaaring magdulot ng bali sa balakang o pinsala sa ulo. Isang ulat mula sa National Institute on Aging N I A noong twenty twenty ang nagsasaad na ang mga pagkabagsak sa gabi ay kabilang sa mga pangunahing sanhi ng emergency hospitalization sa mga taong seventy pataas.
Mahalaga ring banggitin na sa mga pasyenteng may alta presyon, sakit sa puso o problema sa bato, ang labis na fluid intake sa gabi ay maaaring magpabigat sa paggana ng mga organong ito habang sila ay nagpapahinga. Sa mga kaso ng congestive heart failure o chronic kidney disease, ang hindi na proseso na labis na likido ay maaaring magdulot ng fluid retention, edema, o labis na pagkapagod sa umaga. Upang mapanatili ang tamang hydration ngunit maiwasan ang nocturia at ang mga kaugnay nitong panganib, inirerekomenda ng mga espesyalista ang tamang pag-oras ng pag-inom ng tubig. Ayon sa Mayo Clinic twenty twenty-two, mas mainam na uminom ng mas maraming tubig sa umaga at hapon, habang binabawasan ang fluid intake sa loob ng two to three oras bago matulog. Halimbawa, kung ang oras ng pagtulog ay alas diyes ng gabi, ang huling pag-inom ng maraming tubig ay dapat gawin bago mag alas siyete ng gabi. Kung may gamot na kailangang inumin sa gabi at nangangailangan ng tubig, maaring uminom ng sapat lamang para sa pag-inom ng gamot at hindi hihigit sa kalahating baso ng tubig, maliban kung may partikular na tagubilin mula sa doktor. Bilang karagdagan, ang mga inuming may caffeine or alcohol ay dapat ding iwasan sa gabi sapagkat ang mga ito ay diuretics na kapagpapalabas ng mas maraming ihi at nagpapalala ng nocturia. Ang American Geriatrics Society twenty twenty-one ay nagbigay diin na ang pag-inom ng caffeine kahit six na oras bago matulog ay maaaring makaapekto sa sleep latency at pagtaas ng frequency ng pag-ihi sa gabi. Sa kabuuan, bagaman mahalaga ang pag-inom ng tubig para sa kalusugan, ang hindi tamang oras at dami ng fluid intake sa gabi ay maaaring magdulot ng panganib sa mga matatanda. Sa pamamagitan ng maingat na pag-regulate ng pag-inom ng tubig, maaaring mapababa ang panganib ng nocturia, pagkadulas, at pagkabawas ng kalidad ng tulog na lahat ay may malaking epekto sa pangkalahatang kalusugan ng mga taong lampas seventy. Duo paghiga kaagad pagkatapos kumain ng hapunan.
Isa sa mga karaniwang gawi ng maraming nakatatanda ay ang paghiga o pagtulog kaagad pagkatapos ng hapunan. Bagamat maaaring ito ay dulot ng pagod o nakasanayang iskedyul, ang ganitong ugali ay may mga hindi kanais-nais na epekto sa sistemang panunaw at sa kabuuang kalusugan, lalo na sa mga taong edad setenta pataas. Sa yugto ng buhay na ito, ang metabolismo ay bumabagal at ang kakayahan ng tiyan na magproseso ng pagkain ay hindi na kasing episyente kumpara noong mas bata pa. Kapag humiga agad pagkatapos kumain, ang tiyan ay nasa parehong antas ng esophagus, kaya mas madali para sa stomach acid na umakyat pabalik sa esophagus, na nagdudulot ng tinatawag na acid reflux o gastroesophageal reflux disease G E R D. Ayon sa ulat mula sa American Journal of Gastroenterology twenty eighteen, ang mga matatanda ay may mas mataas na risk ng GERD. At isa sa mga pangunahing salik ay ang maagang paghiga pagkatapos kumain. Ang madalas na pag-akyat ng asido mula sa tiyan ay hindi lamang nagdudulot ng hindi komportableng pakiramdam sa dibdib heartburn, kundi maaari ring magdulot ng chronic inflammation ng esophagus, na sa matagal na panahon ay maaaring humantong sa esophagitis, ulceration, o Barrett's esophagus, isang kondisyon na itinuturing na precancerous. Ayon sa datos ng National Institute of Diabetes and Digestive and Kidney Diseases N I D D K, noong twenty twenty halos twenty percent ng matatandang may G E R D ay walang nararamdamang sintomas ng heartburn. Kaya't ang kondisyon ay madalas na hindi agad natutukoy. Bukod sa acid reflux, ang paghiga kaagad pagkatapos kumain ay nauugnay din sa obstructive sleep apnea, isang kondisyon kung saan pansamantalang humihinto ang paghinga habang natutulog. Ang presensya ng pagkain sa tiyan ay maaaring magpabigat sa diaphragm at magdulot ng pressure sa upper airway, na nagpapalala sa obstructive episodes sa mga pasyenteng may sleep apnea. Isang pag-aaral mula sa Chest Journal twenty seventeen ang nagpakita na ang pagtulog na may lamang laman ang tiyan ay nagpapataas ng severity ng apneic events sa mga pasyenteng may edad sixty-five pataas. Isa pang seryosong panganib na kaugnay ng paghiga pagkatapos kumain ay ang posibilidad ng aspirasyon, ang hindi sinasadyang pagpasok ng pagkain o likido sa baga, na maaaring magdulot ng aspirasyon pneumonia.
Ang panganib na ito ay mas mataas sa mga matatandang may problema sa paglunok, dysphagia o mahinang reflexes. Ayon sa American Geriatric Society twenty nineteen, ang aspiration pneumonia ay kabilang sa mga pangunahing sanhi ng pagkakaospital at kamatayan sa matatanda. Upang maiwasan ang mga kondisyong ito, inirerekomenda ng mga eksperto na huwag humiga agad sa loob ng two at three oras pagkatapos kumain ng hapunan. Ito ay nagbibigay ng sapat na oras sa tiyan upang simulan ang proseso ng pagtunaw ng pagkain habang ang katawan ay nasa upright position. Maaari ring makatulong ang magaan na paglalakad sa loob ng thirty fifteen na minuto pagkatapos kumain upang mapabuti ang gastric motility at digestion. Sa mga pasyenteng may insomnia, mainam din na planuhin ang hapunan ng mas maaga, sa pagitan ng five thirty hanggang seven thirty ng gabi upang hindi makompromiso ang oras ng tulog. Isang clinical guideline mula sa European Society for Clinical Nutrition and Metabolism, ESPEN, noong twenty twenty-one ang nagsaad na ang early dinner ay may positibong epekto sa metabolic health ng mga matatanda, kabilang ang mas mababang risk ng hyperglycemia at mas maayos na glycemic control. Sa kabuuan, bagamat tila walang panganib ang paghiga kaagad pagkatapos ng hapunan, ito ay may maraming epekto sa panunaw, paghinga, at kaligtasan sa pagtulog, lalo na sa mga may edad na si ten to pataas. Ang simpleng pag-a-adjust ng schedule ng pagkain at paglalaan ng sapat na panahon bago humiga ay maaaring magdulot ng malaking benepisyo sa kalusugan at maiwasan ang mga komplikasyon na madalas hindi agad napapansin. three. Paggamit ng sleeping pills ng walang gabay ng doktor. Habang tumatanda ang isang tao, nagkakaroon ng natural na pagbabago sa pattern ng pagtulog. Maraming matatanda ang nakararanas ng pagkaputol-putol na tulog, hirap sa pagkatulog, o mas maagang paggising. Bilang tugon, ilan sa kanila ay kumakapit sa paggamit ng sleeping pills o sedative hypnotics upang makatulog ng mas maayos. Gayunpaman, Ang paggamit ng mga gamot na ito ng walang tamang gabay ng doktor ay maaaring magdulot ng seryosong panganib sa kalusugan, lalo na para sa mga may edad setenta pataas. Ang mga karaniwang uri ng pampatulog ay kabilang sa klase ng mga benzodiazepines tulad ng diazepam, lorazepam, at non-benzodiazepine receptor agonists tulad ng zolpidem. Bagamat epektibo ang mga ito sa panandaliang paggamit, ipinapakita ng maraming pag-aaral na ang mga matatandang umiinom ng sleeping pills ay may mas mataas na tsansa ng pagkahulog, pagkabali, cognitive impairment, at delirium. Ayon sa twenty seventeen American Geriatric Society Beers Criteria, ang paggamit ng sedatives sa matatanda ay dapat iwasan hangga't maaari dahil sa panganib ng adverse effects na mas laganap sa populasyong ito. Isang pag-aaral na inilathala sa B M J Open twenty eighteen ay nagsuri ng mahigit forty thousand pasyente na higit sa edad sixty-five at natuklasang ang regular na paggamit ng benzodiazepines ay nauugnay sa thirty percent na mas mataas na panganib ng pagkamatay kumpara sa mga hindi gumagamit ng naturang gamot. Bukod dito, pinataas din nito ang insidente ng hip fractures at emergency hospitalization bunsod ng pagkadulas at pagkabagsak. Hindi lamang pisikal ang epekto ng mga sedatives. Ayon sa datos mula sa Canadian Geriatrics Journal twenty twenty, ang pangmatagalang paggamit ng sleeping pills sa matatanda ay nauugnay sa pagbaba ng mental function, kabilang ang memory loss, pagkalito, at mas mataas na panganib ng dementia-like symptoms. Ito ay dahil ang mga gamot na ito ay maaaring makaapekto sa brain neurotransmitters at magpababa sa sleep architecture, ang natural na siklo ng malalim at magaan na tulog na mahalaga para sa cognitive restoration. Bukod pa rito, may panganib ng psychological dependency o pag-asa ng isip sa gamot upang makatulog, na maaaring humantong sa mas mataas na dosage o mas madalas na paggamit, kahit hindi na ito kailangan. Sa mga pasyenteng may kasaysayan ng depression o anxiety, maaaring magdulot ito ng rebound insomnia at emotional instability kapag biglang itinigil. Sa kabila ng mga panganib, maraming alternatibong paraan upang mapabuti ang kalidad ng tulog nang hindi kailangang umasa sa sedatives. Ayon sa Sleep Foundation at National Institute on Aging twenty twenty-one, narito ang ilang mabisang non-pharmacological strategies para sa mga matatanda. Pagtatakda ng consistent sleep schedule kahit weekends.
Pag-iwas sa caffeine at alcohol sa loob ng six to eight oras bago matulog. Pagpapalakas ng exposure sa natural light sa umaga upang mas maayos ang circadian rhythm. Paggamit ng relaxation techniques tulad ng deep breathing, gentle stretching, o warm bath. Paglikha ng sleep-conducive environment tulad ng tahimik, malamig, at madilim na kwarto. Kung hindi talaga maiwasan ang paggamit ng gamot, mahalaga ang konsultasyon sa doktor. Ang propesyonal na pagsusuri ay makatutulong upang matukoy kung may underlying condition na sanhi ng insomnia, tulad ng depression, sleep apnea, chronic pain, o urinary problems. Minsan, ang pagtugon sa pangunahing problema ay nakatutulong upang maibsan ang insomnia nang hindi kailangang gumamit ng gamot. I sa pangkalahatan, ang paggamit ng sleeping pills ay hindi dapat maging unang opsyon para sa pagtulog, lalo na sa mga taong higit sa setenta taong gulang. Sa halip, dapat itong ituring bilang huling remedyo at panandalian lamang, at palaging may medikal na paggabay. Ang pagtuon sa natural na paraan ng pagpapabuti ng tulog ay hindi lamang mas ligtas, kundi mas epektibo sa pangmatagalan, habang binabawasan ang panganib ng mga komplikasyon na maaaring magdulot ng trahedya sa mga nakatatanda. Water pagtulog sa labis na madilim at tahimik na kwarto ng walang safety measures. Ang pagtulog sa madilim at tahimik na kapaligiran ay karaniwang itinuturing na mainam para sa kalidad ng tulog. Gayunman, para sa mga may edad na lampas titumsa ang labis na kadiliman at katahimikan sa kwarto, kung walang kasamang angkop na safety measures, ay maaaring magdulot ng seryosong panganib, lalo na kung may biglaang paggising sa gitna ng gabi o emerhensyang medikal. Habang tumatanda, nagbabago ang mga pandama at kakayahan ng katawan. Ayon sa National Institute on Aging N I A twenty twenty-one, ang mga matatanda ay karaniwang may kahinaan sa paningin sa dilim, mabagal na paggalaw, at mas mahinang balanse. Sa isang kwarto na walang sapat na liwanag o visual cues, ang simpleng pagbangon upang pumunta sa banyo ay maaaring magresulta sa pagkakatapilok, pagkadulas, o pagkabagsak na isa sa mga pangunahing sanhi ng bali sa balakang o pagkakaospital sa mga senior. Isang pag-aaral mula sa Journal of the American Medical Association JAMA twenty nineteen, ang nagsiwalat na mahigit uno sa bawat matro na matatandang sixty-five pataas ang nakakaranas ng pagkahulog kada taon. At halos kalahati ng mga insidenteng ito ay nangyayari sa gabi. Madalas sa loob ng sariling kwarto o banyo. Kadalasan, ito ay dahil sa kakulangan ng ilaw, madulas na sahig, o hindi maayos na pagkakaayos ng mga gamit sa kwarto. Bukod sa visual limitations, ang sobrang katahimikan ay maaaring makaapekto rin sa awareness sa mga panlabas na tunog na maaaring nagsasaad ng panganib o pangangailangan ng atensyon. Halimbawa, ang mga taong may sleep apnea o cardiovascular conditions ay maaaring makaranas ng biglaang pagbabago sa paghinga o tibok ng puso habang natutulog. Kung walang alert system o kahit simpleng tunog ng hininga na naririnig ng kasama sa bahay, ang mga emergency episodes tulad ng stroke or cardiac arrest ay maaaring hindi agad mapansin. Ayon sa European Geriatric Medicine Journal twenty twenty, ang delayed detection ng nocturnal emergencies ay isa sa mga dahilan kung bakit mataas ang mortality rate ng mga matatanda kapag inatake sa gabi. Isa sa mga solusyong iminungkahi ng mga eksperto ay ang paggamit ng bedside alert system o kahit simpleng motion-sensing nightlight upang agad na makita ang paligid at matawag ang pansin kung kinakailangan. Bukod sa safety measures sa ilaw, mahalaga ring isaalang-alang ang layout ng kwarto. Ang mga bagay na karaniwang sanhi ng aksidente ay kinabibilangan ng mga kalat sa sahig sapatos, kable, maliit na kasangkapan, madulas na flooring, lalo na sa pagitan ng kwarto at banyo, mababang kama na mahirap upuan o tayuan. Sa isang clinical guideline mula sa Centers for Disease Control and Prevention C D C twenty twenty-two, inirerekomenda ang mga sumusunod na hakbang para sa ligtas na kapaligiran sa gabi para sa mga senior: mag-install ng soft night light sa ilalim ng kama at sa daan patungo sa banyo. Siguraduhin may grab bars o railing sa paligid ng kama at banyo. Gumamit ng non-slip mats sa sahig. Panatilihing malapit ang telepono o emergency button sa bedside table. Sa mga may hearing impairment, maaaring gamitin ang vibrating alert watches or visual emergency systems upang mapanatili ang awareness kahit hindi umaasa sa tunog.
Sa mga naninirahan mag-isa, ang pagkakaroon ng fall detection device or smartwatch na may S O S feature ay maaari ring magbigay ng dagdag na seguridad sa gabi. Sa kabuuan, bagamat kapaki-pakinabang ang tahimik at madilim na kwarto para sa pagtulog, ang sobrang kadiliman at kakulangan sa safety measures ay maaaring magdulot ng mas mataas na panganib sa matatanda, lalo na sa biglaang paggising o emerhensya. Ang simpleng pagdagdag ng night lights, pag-aayos ng mga gamit, at paggamit ng alert systems ay makatutulong hindi lamang sa kaligtasan, kundi pati na rin sa kapayapaan ng isip ng mga matatanda at kanilang mga pamilya. Sa paglipas ng edad, mas nagiging mahalaga ang pagtuon sa mga detalye ng pang-araw-araw na gawi lalo na sa gabi, kung kailan ang katawan ay dapat nagpapahinga at muling bumubuo ng lakas. Tulad ng ating natalakay, ang ilang simpleng ugali bago matulog tulad ng labis na pag-inom ng tubig, paghiga agad pagkatapos kumain, paggamit ng sleeping pills ng walang gabay, at pagtulog sa sobrang dilim ng walang tamang safety measures ay maaaring magdulot ng hindi inaasahang panganib sa kalusugan, lalo na sa mga may edad setenta pataas. Hindi kailangang maging komplikado ang pag-iwas sa mga panganib na ito. Sa pamamagitan ng mga simpleng hakbang, gaya ng tamang pag-oras ng pagkain at inumin, pag-iwas sa self-medication, at pagsasaayos ng kapaligiran sa pagtulog, maaring mapababa ang tsansa ng aksidente o komplikasyon sa gabi. Mahalaga rin ang regular na konsultasyon sa doktor upang masuri ang kalagayan ng kalusugan at matukoy ang mga posibleng panganib bago pa ito lumala. Kung ikaw o ang mahal mo sa buhay ay nasa senior age group, ito ang tamang panahon upang suriin muli ang mga gabi-gabing nakasanayan at gumawa ng mga pagbabago para sa mas ligtas at mas maayos na pagtulog. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share sa mga kaibigan o kamag-anak, at mag-subscribe sa channel. I-comment ang salitang ligtas sa gabi kung gusto mong makatanggap pa ng mas maraming kaalamang pangkalusugan para sa senior age. Ang kaligtasan sa gabi ay hindi aksidente, ito ay resulta ng tamang kaalaman at praktikal na pag-aalaga sa sarili.